Lebadura ang gumagawa ng pagkakaiba. Maraming nagsipag-aral at maimpluwensyang mga tao ang nagsilapit upang pakinggan ang propeta ng Galilea. Minasdan ng ilan sa mga ito ng may mapag-usisang pananabik ang karamihang grupo ng mga tao na nagkatipon sa palibot ni Kristo habang siya'y nagtuturo sa tabing dagat. Sa malaking hukbong ito ng mga tao ay kinakatawanan ang lahat ng mga uri ng lipunan. Naroon ang mga dukha, ang mga di marunong magsibasa, ang gusgusing pulubi, ang magnanakaw na may tanda ng pagkakasala sa mukha, ang pilay, ang bulagsak, ang mangangalakal at ang tao ng kaginhawahan, mataas at mababa, mayaman at maralita. Lahat ay nagsisiksikan sa isa't isa upang makakuha ng lugar na matatayuan at mapapakinggan ang mga salita ni Kristo. Habang pinagmamasdan ng mga may kalinangang taong ito ang katakatakang kapulungan, ay tinatanong nila ang kanilang mga sarili. Ang kaharian ba ng Diyos ay binubuo ng sangkap na gaya nito? Muling tumugon ang tagapagligtas sa pamamagitan ng isang talinhaga. Ang kaharian ng langit ay tulad sa lebadura na kinuha ng isang babae at itinago sa tatlong takal na harina, hanggang sa ito'y nalebadurahang lahat. Sa mga Hudyo, ang lebadura ay ginagamit kung kaminsan bilang isang sagisag ng kasalanan. Noong panahon ng Paskwa ay inatasan ng mga tao na kanilang alisin ang lahat ng lebadura sa kanilang mga bahay, na gaya ng pag-aalis nila ng kasalanan sa kanilang mga puso. Binabalaan ni Kristo ang kanyang mga alagad, "Mangag-ingat kayo sa lebadura ng mga Pariseyo, na ito'y pagpapaimbabaw nga." At si Apostol Pablo ay may sinasabi tungkol sa lebadura ng masamang akala at ng kasamaan. Datapwat sa talinhaga ng tagapagligtas, ang lebadura ay ginagamit upang maglarawan ng kaharian ng langit. Inilalarawan nito ang bumubuhay at lumalagom na kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Walang napakaliit, walang napakahamak na di maaabot ng paggawa ng kapangyarihang ito. Sa lahat na magpapasakop ng kanilang mga sarili sa banal na Espiritu, ay isang bagong simulain ng buhay ang dapat na maitanim o maikintal. Ang nawalang larawan ng Diyos ay dapat maibalik sa sangkatauhan.
Subalit hindi magagawang baguhin ng tao ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paggamit o pagsasanay ng kanyang kalooban. Wala siyang tinataglay na kapangyarihan na sa pamamagitan nito'y maisasagawa ang ganitong pagbabago. Ang lebadura, isang bagay na buong-buo sa labas, ay dapat isama sa harina bago magawa rito ang ninanais na pagbabago. Kaya nga dapat tanggapin ng makasalanan ang biyaya ng Diyos bago siya maging nararapat o naaangkop sa kaharian ng kaluwalhatian. Lahat ng kalinangan at kapanutuhang maibibigay ng sanlibutan ay mabibigo na gawing isang anak ng langit ang isang nakahihiyang anak ng kasalanan. Ang bumabagong kalakasan ay dapat manggagaling sa Diyos. Ang pagbabago ay magagawa lamang sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Lahat ng may nais na maligtas, mataas o mababa, mayaman o dukha, ay dapat pasakop sa paggawa ng kapangyarihang ito. Kung paanong ang lebadura kapag naihalo sa harina ay gumagawa mula sa loob palabas, ay gayon din naman sa pagbabago ng puso na ang biyaya ng Diyos ay gumagawa upang baguhin ang kabuhayan. Hindi sapat ang panlabas na pagbabago upang tayo'y makatugma ng Diyos. Marami ang nagsisikap na magbago sa pamamagitan ng pagwawasto ng ganito at gayong masamang kaugalian. At sila'y umaasang sa ganitong paraan ay sila'y magiging mga Kristiyano, subalit sila'y nagpapasimula sa maling pook. Ang ating unang paggawa ay sa puso. Ang pagpapanggap ng pananampalataya at ang pagtataglay ng katotohanan sa kaluluwa ay dalawang magkaibang bagay. Hindi sapat na maalaman lamang ang katotohanan. Maaaring angkin natin ito, subalit ang daloy o hilig ng ating isipan ay maaaring hindi nababago. Ang puso ay kailangang mahikayat at mapabanal. Ang taong nagpipilit na tuparin ang mga utos ng Diyos sa pagkadamang iyon ay tungkulin lamang sapagkat iyon ay hinihinging kanyang gawin, ay hindi kailanman makakapasok sa kagalakan ng pagtalima. Hindi siya sumusunod. Kapag ang mga hinihingi ng Diyos ay ibinibilang na isang pasanin sa dahilang iyon ay sumasalansang sa hilig ng tao, ay maaari nating matalastas na ang buhay ay hindi isang kabuhayang Kristiyano. Ang tunay na pagsunod o pagtalima ay ang ganap na paggawa ng isang simulain sa loob. Ito'y sumisibol dahil sa pag-ibig sa katuwiran, sa pag-ibig sa kautusan ng Diyos. Ang pinakalaman ng lahat ng katwiran ay pagtatapat sa ating manunubos. Akayin tayo nito sa paggawa ng matwid sapagkat iyon ang matwid, sapagkat ang paggawa ng katwiran ay nakalulugod sa Diyos.
Ang dakilang katotohanan ng pagkahikayat ng puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay ipinakikilala sa pangungusap ni Kristo kay Nicodemo. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Huwag kang magtaka sa aking sinabi sa iyo. Kinakailangan ngang kayo'y ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan niya ibig, at naririnig mo ang kanyang ugong, ngunit hindi mo nalalaman kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon ang bawat ipinanganganak ng Espiritu. Si Apostol Pablo na sumusulat sa pamamagitan ng Banal na Espiritu ay nagsasabi, ang Diyos palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin, bagamat tayo'y mga patay dahil sa ating mga kasalanan ay tayo'y binuhay na kalakip ni Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya kayo'y nangaligtas. At tayo'y ibinangong kalakip niya at pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo Jesus. Upang sa mga panahong darating ay maihayag niya ang dakilang kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahang loob sa atin kay Kristo Jesus. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ang lebadurang nakatago sa harina ay gumagawa ng di nakikita upang malebadurahang lahat ang buong limpak. Ganyan din palihim, tahimik at panatag na gumagawa ang lebadura ng katotohanan upang baguhin ang kaluluwa. Ang mga katutubong hilig ay pinalalambot at sinusupil, mga bagong isipan, mga bagong pakiramdam o damdamin, at mga bagong adhikain ang itinatanim. Isang bagong pamantayan ng karakter ang inilalagay, ang buhay ni Kristo. Ang isip ay binabago, ang mga kakayahan ay kinikilos na gumawa sa mga bagong hanay. Ang tao ay hindi pinagkakalooban ng mga bagong kakayahan, kundi ang mga kakayahang angkin niya o nasa kanya ay pinababanal. Ang budhi ay ginigising, tayo binibigyan ng mga katangian ng karakter na nagbibigay kaya sa atin na makagawa ng paglilingkod sa Diyos. Madalas na bumabangon ang katanungang, bakit nga lubhang marami na nag-aangking sumasampalataya sa salita ng Diyos ay hindi naman kinakikitaan ng pagbabago sa mga salita, sa diwa at sa karakter?
Bakit lubhang marami ang hindi makatiis kapag sinasalungat ang kanilang mga hangarin at mga panukala, na nagpapamalas ng di banal na kainitan ng ulo, at ang mga salita ay mababagsik, palalo mapusok? Nakikita sa kanilang mga kabuhayan iyon ding pag-ibig sa sarili, iyon ding makasariling pagpapakalayaw, iyon ding kainitan ng ulo at pabigla-biglang pagsasalita na namamalas sa buhay ng makasanlibutan. Nandoon iyon ding mapagdamdam na pagmamataas, iyon ding pagsuko sa katutubong hilig, iyon ding kabalakyutan ng likas o karakter, na para bagang ganap nilang di nalalaman ang katotohanan. Ang dahilan ay sapagkat hindi sila hikayat. Hindi nila itinago sa puso ang lebadura ng katotohanan. Hindi iyon ang nagkaroon ng pagkakataong makagawa ng gawain niyon. Ang kanilang katutubo at nalinang na mga hilig sa kasamaan ay hindi naipasakop sa bumabago niyong kapangyarihan. Inihahayag ng kanilang mga kabuhayan ang kawalan ng biyaya ni Kristo, ang di paniniwala sa kanyang kapangyarihan na makababago ng karakter. Ang paniniwala'y nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang mga kasulatan ay siyang dakilang kasangkapan sa ikapagbabago ng karakter. Si Kristo'y dumalanging, pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung pinag-aaralan at tinatalima ang salita ng Diyos ay gumagawa sa puso na sinusupil ang bawat masamang likas. Ang banal na Espiritu ay dumarating upang sumumbat sa kasalanan at ang pananampalatayang sumisibol sa puso ay gumagawa sa pamamagitan ng pag-ibig kay Kristo na sa katawan, kaluluwa at espiritu ay inaayon tayo sa kanyang sariling larawan. Pagkatapos ay gagamitin tayo ng Diyos sa pagganap ng kanyang kalooban. Ang kapangyarihang ipinagkakaloob sa atin ay gumagawa mula sa loob, palabas, na inaakay tayong ipakilala sa iba ang katotohanang ipinakilala sa atin. Nakakaharap ng mga katotohanan ng salita ng Diyos ang malaking praktikal na pangangailangan ng tao, ang pagkahikayat ng kaluluwa sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang mga dakilang simulaing ito ay hindi dapat isiping totoong dalisay at banal upang maisakabuhayan araw-araw. Ang mga ito ay mga katotohanang umaabot sa langit at nakasasapit na walang hanggan.
Gayunmay, dapat maihabi sa karanasan ng tao ang pambuhay na impluwensya ng mga ito. Dapat tigmakin ng mga ito ang lahat ng malalaking bagay at ang lahat ng maliliit na bagay ng buhay. Kapag tinatanggap sa puso ang lebadura ng katotohanan, ay magsasaayos ng mga ninanasa, dadalisay ng mga iniisip, at magpapatamis ng disposisyon. Binubuhay nito ang mga kakayahan ng pag-iisip at ang mga kalakasan ng kaluluwa. Pinalalaki nito ang kapasidad para sa pakiramdam at para sa pag-ibig. Tinuturing ng sanlibutan na isang hiwaga ang taong lipos ng ganitong simulain. Ang taong masakim at maibigin sa salapi ay nabubuhay lamang upang magtamo para sa kanyang sarili ng mga kayamanan, mga karangalan at mga kalayawan ng sanlibutang ito. Ang walang hanggang sanlibutan ay wala sa kanyang pagsasaalang-alang. Ngunit sa tagasunod ni Kristo, ang mga bagay na ito ay hindi siyang pag-uubusan ng buong pag-iisip. Alang-alang kay Kristo ay gagawa siya at pagkakaita ng sarili upang siya'y makatulong sa dakilang gawain ng pagliligtas ng mga kaluluwa na mga walang Kristo at mga walang pag-asa sa sanlibutan. Ang ganitong tao ay hindi maunawaan ang sanlibutan sapagkat ang lagi nitong tinatanaw ay ang mga walang hanggang katotohanan. Ang pag-ibig ni Kristo na taglay ang tumutubos nitong kapangyarihan ay nakapasok sa puso. Dinadaig ng pag-ibig na ito ang bawat ibang adhikain at itinataas ang nagtataglay nito sa ibabaw ng nagpapasamang impluwensya ng sanlibutan. Ang salita ng Diyos ay dapat magkaroon ng bumabanal na bisa sa ating pakikisama sa bawat kaanib ng sambahayan ng mga tao. Ang lebadura ng katotohanan ay hindi magbubunga ng diwa, ng pagpapangagawan, ng pag-ibig sa ambisyon, ng paghahangad na maging una. Tunay, pag-ibig na buhat sa langit ay hindi makasarili at hindi pabago-bago. Hindi ito umaasa sa papuri ng tao. Ang puso ng tumatanggap ng biyaya ng Diyos ay nag-uumapaw sa pag-ibig sa Diyos at sa mga pinagkamatayan ni Kristo. Ang sarili ay hindi nakikipagpunyagi para makilala.
Hindi niya iniibig ang iba nang dahil sa siya'y iniibig at kinaluluguran ng mga ito, nang dahil sa pinahalagahan ng mga ito ang kanyang mga kagalingan, kundi dahil sa ang mga ito ay mga biniling pag-aari ni Kristo. Kung ang kanyang mga adhikain, mga salita, o mga kilos, o mga gawa ay di nauunawaan o napagkakamalian, ay hindi siya nagagalit, kundi bagkus nagpapatuloy siya sa panatag na tunguhin ng kanyang lakad. Siya'y mabait at maalalahanin, mapagpakumbaba sa kanyang kuro-kuro tungkol sa kanyang sarili. Gayunpamay, lipos ng pag-asa na laging nagtitiwala sa kahabagan at pag-ibig ng Diyos. Pinapayuhan tayo ng apostol, yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Dapat makontrol ng biyaya ni Kristo ang lagay ng loob at ang tinig. Ang paggawa nito ay makikita sa pagkamagalang at sa magiliw na pagtinging ipinamamalas ng kapatid sa kapatid, at sa mabait at nagpapalakas ng loob na mga salita. Sumasatahanan ang pakikiharap ng isang anghel. Nalalanghap ng buhay ang isang kaligaligayang pabango na pumapailanlang sa Diyos na gaya ng banal na kamangyan. Ang pag-ibig ay nakikita sa kabaitan, kahinahunan, pagtitiis at pagpapahinuhot. Ang mukha ay nag-iiba. Ang paninirahan ni Kristo sa puso ay lumiliwanag sa mga mukha niyaong mga umiibig sa Kanya at tumutupad ng Kanyang mga utos. Ang katotohanan ay nakasulat doon. Ang matamis na kapayapaan ng langit ay namamalas. Doo'y nahahayag ang pinagkaugaliang kahinahunan, isang higit pa kaysa pag-ibig ng tao. Ang lebadura ng katotohanan ay gumagawa ng pagbabago sa kabuuan ng tao, na ginagawang makinis ang magaspang, mahinahon ang mapusok, at mapagbigay ang masakim. Sa pamamagitan nito, ang marumi ay nililinis na hinuhugasan sa dugo ng kordero. Sa pamamagitan ng nagbibigay buhay sa kapangyarihan nito, ang buong pag-iisip at kaluluwa at kalakasan ay naiipagkaisa sa banal na kabuhayan. Ang tao sa kanyang likas na pagkatao ay nagiging kabahagi ng Diyos.
Si Kristo ay pinararangalan sa kagalingan at kasakdalan ng karakter. Habang nagkakabisa ang ganitong mga pagbabago, ang mga anghel ay maligayang nangag-aawitan at ang Diyos at si Kristo ay nagagalak sa mga kaluluwang nangahuhugis ayon sa wangis ng Diyos.